Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Passport on Wheels sa CamSur, serbisyong hatid sa libo-libong aplikante hanggang September twenty-six. D T I nagbabala, online sellers magparehistro na sa Philippine Trustmark kontra scam bago matapos ang taon. Malakas na hangin, nagpatumba ng puno sa Naga City, nagdulot ng brownout. Isa sa mga most wanted sa Bicol region dahil sa kasong rape, naipasakamay ng mga otoridad.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Umarangkada na ang Passport on Wheel sa Camarines Sur. Serbisyong ito hatid ng D F A at pamahalaang panlalawigan para sa libo-libong aplikante ng pasaporte hanggang Setyembre twenty-six. Hindi lang yan, kasama rin ng iba't ibang ahensya gaya ng P S A para sa iba't ibang dokumento. Alamin ang ulat ni Darlene Lastrullo.
Nagsimula ngayong araw, September twenty-three, twenty twenty-five, ang Passport on Wheels sa Sports Complex Capitol Complex, Pili, Camarines Sur na may kabuang six hundred slots sa unang araw. Target ng programa na ma-accommodate ang two thousand six hundred one applicants hanggang September twenty-six, katuwang ang Provincial Government ng Camarines Sur, Department of Foreign Affairs o D F A at CamSur Public Employment Service Office o PESO. Nagpahayag ng sentimiento ukol dito si Rodresha Asico Toralio, manager ng CamSur PESO.
Dakul ang applicants. Of course, ang ipoprocess ta for today is six hundred applicants because actually we have two thousand six hundred one applicants na actually yung uh, kinonsider lang ni D F A is ang kaya lang nila is two thousand, but then since nag-exceed po tayo, it's two thousand six hundred one applicants yung nag ano ng intent nila to process their passport. So na-consider naman ni D F A. So ginawa natin ng paraan kasi syempre si Gov LRay gusto niya lahat naman na ipra, uh, kumbaga lahat pagbigyan, uh, walang hindi ma, walang hindi pwedeng hindi. So hindi natin hihindian. So yun, uh, we make sure na yung two thousand six hundred one na, na-accommodate po natin, uh, para sa ating passport processing. And then, uh, today we will be processing six hundred, uh, for day one. And
Nagbigay din siya ng paalala para sa mga aplikante.
pig remind kasi sa itong mga applicants na we have four steps today for the processing. Step one is the verification. Step two, processing. Step three, si courier, they have to pay one hundred fifty pesos, uh, para for the, para mapa-L B C na lang itong sa indang mga passports. And step four is the digital photo and signature. So ayan, bago sinda maghali digdi sa building, dapat na make sure ninda na nakapirma, as in naka, nakapapicture. And at the same time, uh, Dai malingawan na i-review. Sabi ko nga ni, nag-remind ako sa mga applicants na make sure na na-review ninda si detalye.
Kasabay nito, nagpaabot din siya ng pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte at sa iba pang bumubuo nito.
Siyempre, enot na enot ang pagpapasalamat kay Governor LRay Villafuerte sa padagos na pagsuporta asin pag-isip nin mga marahay na kafuerteng programa. And at the same time, ang Provincial Government of Camarines Sur sa support, and syempre ang Department of Foreign Affairs, uh, D F A Manila, uh, through Ma'am Kyle, Sir Jason, uh, and the team, the rest of the team na nagdigdi pa all throughout from Manila para lang po uh, maipasaktuparan tayo ning satuyang Passport on Wheels.
Isa sa mga nakinabang sa programa ay sina Arwin Anastasio ng Pili at Gwendolyn Ricafort ng San Jose.
For me, ano, ang ganda siya kasi ang lapit na lang ng ano, yung pro- pro- process ng mga passport. And then, ang bilis ng ano, ng pag-assist ng mga ano nila. Tapos, um, hindi hassle.
Okay naman po, mabilis lang po yung process, hindi po mahaba ang waiting time, tas comfortable naman po ang um, upuan.
Nagpasalamat din sila sa pamahalaang panlalawigan.
Uh, for Governor LRay Villafuerte, um, thank you so much po kasi meron kayong program na ganito na ginagawang mas ma- ma- madali at mas mabilis yung mga pag-process ng mga passport dito sa Bicol.
Thank you po sa provincial government dahil po nagkaroon po ng Passport on Wheels, mas convenient na po ang pagkuha ng passport para sa mga taga CamSur po.
Samantala, kasabay ng Passport on Wheels, naglaan din ng serbisyo ang Philippine Statistics Authority o P S A para sa mga nais kumuha ng birth certificate, CENOMAR, marriage contract at iba pang dokumento.
Smooth lang po yung transaction po and may pangilan-ngilan po tayong clients po na dumadating po to request for their civil registry documents po. Upon payment po, siguro maghihintay lang po tayo ng five to ten minutes po para ma-process po sa central office, and pagkatapos po nun, eh, ipiprint na po yung um, documents po for release po. Super po, um, inaan- inaanyayahan po namin lahat po ng gustong kumuha po ng kanilang civil registry documents na available po dito sa um, Fuerte Complex Capitol po, yung um, C R O S mobile outlet po ng P S A Region five.
Isa sa mga nakinabang ay si Nanay Telet Sanico na kumuha ng birth certificate para sa kanyang anak.
Sabi ko, da, magiano na, dai na nagbiyahe, tahali pa pati ako sa duty. Dai na kami nagbiyaheng harayo. Maski puyat, nyaon lang ko. Makakauling amay. Salamat po, Gob, sa pigtao mong programa sa samuya na mga dai man kayang makaabot duman, lalo si mga mayong sakayan.
Digdi kaya lang na i-commute-commute. Nagtao kaning arog kaning programa. Salamat po. Ta, dakulang tabang po yan samo.
Sa panahon kung saan bawat lakad at oras ay mahalaga, malaking ginhawa ang dulot ng mga programang gaya ng Passport on Wheels. Dahil dito, mas pinapadali hindi lang ang pagkuha ng dokumento kundi pati na rin ang pangarap ng bawat Pilipino na makalipad patungo sa mas magandang bukas. Darlene Nastrulio, C S N.
Philippine Trustmark, iyan ang kailangan sa lahat ng online seller bago matapos ang taon. Paalala ng Department of Trade and Industry, magparehistro na upang hindi maituring na iligal ang iyong negosyo at upang masigurong ligtas ang mga mamimili laban sa scam. Narito ang ulat ni Regine Bue.
Sa panahong halos lahat ay nagbebenta na online mula sa mga pre-loved items hanggang sa mga bagong produkto, hindi maiiwasan ang agam-agam ng publiko. Legit ba ito o baka scam lamang? Kaya naman nananawagan ng Department of Trade and Industry o D T I sa lahat ng online seller na magparehistro na sa Philippine Trustmark bago matapos ang taon. Ang Philippine Trustmark ay isang sistema ng pagpaparehistro na layong maiwasan ang mga panloloko sa online shopping at mapalakas ang tiwala ng mga consumer sa digital marketplace.
Dakol na kaya in the past ng mga complaints na nare-receive ng D T I manungod sa mga scams online. Uh, kadaklan, kung minsan nagbabarakal, tapos ang iba dai man na-i-deliver. Or kung may na-i-deliver man, sala sa produkto. Or kung minsan sala sa specification. So, para ma-prevent ang mga arog kaning complaints, pinagmawot po kang D T I na magkaigwa kaning trust mark. Para number one, i-establish ta ang legitimacy kang, sta-, kang sarong enterprise na nagpapabakal online. Number two, is also a way para ang mga consumers ta, ito bagang, uh, dai na sila maparaduwa-duwa kung ining sarong online na store ini ipapatronize or dai. Uh, taking a look or seeing merely itong trust mark, at least mabibuild na tulos so trust and confidence ninda na magbakal. And then number three, of course, this is also to promote, uh, just and fair, uh, online transaction.
Para makapagparehistro, buksan ang website ng Philippine Trustmark, punan ang online form, i-upload ang mga kailangang dokumento at magbayad ng application fee. Ang kabuang bayad para sa application o renewal fee ay one thousand one hundred thirty pesos na kinabibilangan ng one thousand para sa application o renewal fee, one hundred pesos para sa admin fee, thirty pesos para sa documentary stamp. Ngunit ayon sa D T I, maaari itong ma-waive o hindi na singilin kung ang negosyo ay rehistrado na sa D T I Registered Barangay Micro Business Enterprises o B M B E.
Pwede ining ma-waive, pwedeng malibre kung ang sarong establishment is B A M B registered.
Meaning, igwa siyang Barangay Micro Business Enterprise na uh, certificate duly issued by D T I. Kasi ang mga B M B E uh, certified, iyo po ini sa mga three million below ang asset size. And per record, ang mga three million below ang asset size, ano yan eh, mga nasa around ninety percent yan kang total population of the business sector. So, gusto sabihin, uh, dakol ang pwedeng maka-avail. Dakol ang pwedeng ma-waive ang mga fees. Ang mga ang fees na yan, lalo na itong one thousand one hundred thirty, kung ma-apply sila katong B M B E certification na pigi-issue kang Department of Trade and Industry.
Sa online shopping, hindi lang price tag ang dapat tinitingnan, kundi ang trust mark na nagbibigay seguridad sa buyer at seller.
Well, uh, aram po, di, nananawagan ako sa gabos na mga online sellers na magparehistro na uh, kaning trust mark. You have until December thirty-one. Again, the word is trust mark. So, gusto sabihin, pag igwa ka kaning trust mark, you can easily earn the trust kang mga consumers.
Regine Boe, C S N.
Nagdulot ng abala sa Naga City ang malakas na hangin matapos magpatumba ng puno sa Barangay Calauag. Naging sanhi ito ng pansamantalang brownout at pagsasara ng ilang bahagi ng kalsada. Narito ang ulat ni John Amador.
Nagdulot ng abala sa trapiko at pagkawala ng kuryente ang pagbagsak ng malaking bahagi ng punong akasya sa Zone two Calauag proper pasado alas tres ng hapon kahapon dahil sa malakas na hangin na dala ng sama ng panahon. Ayon kay Barangay Captain Maria Corazon Peñaflor, bago pa man ang pagdiriwang ng Peñafrancia Festival, nakapagsagawa na ng pagpuputol ng ilang sanga ng mga puno sa lugar. Gayunman, pansamantalang natigil ang clearing operation dahil sa mga nakasabit na kawad ng kuryente at linya ng mga telephone companies.
Kang sarong semana nag nag nag-agad pa kong tabang kay Ma'am Leni sa sa tuyang mayor. Asin madali po si response sa kuya asin ning pinaputol tulos sini kang inro ni Ma'am Leni ano nag naputol kang inro. Kaya ala po pigwalat mi itong sarong parte taday man aram na ito palan lapa naman pala ito di mi aram na lapa na. Ngunyan pag ano nagbagsak.
Dagdag ni Kapitana Peñaflor, dati na umanong may bumagsak na sanga ng parehong puno, kaya't hiniling na niya sa L G U na putulin ang iba pang bahagi nito. Subalit bago pa man maipagpatuloy ang operasyon, tuluyan nang bumigay ang puno dahil sa sama ng panahon.
Bago pa magpiyesta po, pigtabas namin na tayo nga si problema ko kang inot basta sanay nagulog ining saro ning puunan niyo. Kaya natakot ako na ah, baka magbagsak pa ulit. Kaya pag ini po, pigputulan na kang inro. O, naputulan na. Kaya nang pigwaratan ni man po ning kadikit, ning huli ta si kuryente po nakatakod duman.
Ah, kaya may surat na po kami sa CASURECO na magkakaigwa kaming ah, road clearing na i-shut up ang ang kuryente. Kaso po ning di mi po magibo-gibo dahil mapiyesta, ara nga i-shut up mi po ang ano ang ang alanganon po.
Humambalang ang malaking bahagi ng puno sa kalsada na naging sanhi ng pagkaantala ng mga sasakyan at pansamantalang pagkawala ng kuryente sa ilang kabahayan. Naibalik naman kinagabihan ang supply ng kuryente at kasalukuyang naglalagay na ng bagong poste sa lugar para sa mga kable upang tuluyan na maklear ang natitirang bulok na kahoy sa tabi ng daan. Jan Amador, C S N.
Sa Naga City, timbog ang isang dental technician matapos mahulihan ng droga. Arestado rin ang isa pang most wanted sa Bicol dahil sa kasong rape sa bayan ng Bombon, Camarines Sur. Alamin sa ulat ni John Amador.
Sa ikalimang pagkakataon, muling naaresto ng pinagsanib na puwersa ng City Police Drug Enforcement Unit at City Intelligence Unit ng Naga City Police Office ang isang dental laboratory technician na sangkot umano sa pagbebenta ng iligal na droga. Kinilala ang sospek na si Rogelio alias Doc, sesenta y nuwebe anyos, residente ng Looban dos, Barangay Balatas, Naga City. Nabilhan ang sospek ng isang plastic sachet ng hinihinalang shabu at na-recover pa sa kanyang posisyon ang sampu pang piraso ng naturang droga.
Uh, ito sir, uh, nangyari sa area ng uh, Station six na kung saan uh, nangyari ito noong uh, September twenty-two at four fifty-four P M na kung saan isang persona yung nahuli na nasa more or less nasa ten uh, pieces sachet na pinagtutubo na natin, uh, pinagtutubo natin uh, illegal na droga. Yun nga sir, uh, napag-alaman natin na ito ay, ito ay panglima ng uh, offense na kung saan yung pang-apat sir is ang sabi sa ano natin eh, information is nakapagpiyansa sa kaya nasa labas ng kulungan.
Samantala, pasado alas sais ng gabi, sa bayan ng Bombon, Camarines Sur naman ay naaresto ang top one municipal most wanted person dahil sa kasong statutory rape. Kinilala ang suspect na kuwarenta y uno anyos na residente ng Zone four, Barangay Santo Domingo, Bombon.
Ini si alias White, uh, base naman sa mandamento de arresto na pagpaluwas kang September eleven kang branch R T C Branch twenty-eight kang Naga City. Ah, ini pong suspekta taga digdi man lang sa Bombon, Bombon, Camarines Sur. Mm-hmm. Ay po.
And, uh,
Yes po, ah, sa bayan po ng Bombon, nagkapira pa man po ang mga warrant of arrest na kaipuhan mong implementar and ah, luckily and so far pa, padikit-dikit na accomplishment ito sa tabang kang mga residente and mga Uh, concerned citizen ka bako lang digdi sa banwa ng Bombon.
Kaugnay nito, nanawagan ang P N P sa mga may kinakaharap na kaso na boluntaryong sumuko na lamang sa mga otoridad.
So duman po sa may mga warrant of arrest pa, kung nahiling man nindang kumbaga bailable man ang sendang kaso, mas magayon na magsuko na lang, mag-surrender para atubangon kaysa magparatago-tago. Ano po, duman man po sa mga nagtatabang samuya, sana ipadagos ninda na pagtabang samuya para mabigyan ta ng hustisya itong mga naging biktima.
Uh, huwag silang mag, uh, dalawang isip na magbigay ng impormasyon sa atin kasi meron naman tayong hotline. Tumawag po kayo sa amin at i-verify natin yan at uh, i-operate natin.
Patuloy naman ang pinaigting na kampanya ng mga otoridad kontra ilegal na droga at kriminalidad sa Naga City at iba pang bayan sa Camarines Sur. John Amador, C S N.
Sa kabila ng nararamdamang sunod-sunod na bagyo, tuloy pa rin ang klase ng mga mag-aaral sa Bicol, kabilang na sa bayan ng Magarao. Narito ang ulat. Sa kabila ng sunod-sunod na bagyong dumaraan sa Bicol Region, hindi napapahinto ang mga mag-aaral sa Magarao, Camarines Sur. Pero tiniyak ng lokal na pamahalaan na kaligtasan pa rin ang pangunahing prioridad. Kamakailan lamang, naghatid ng pagbaha at malakas na ulan ng bagyong Nando sa ilang bahagi ng Bicol. Gayunman, tuloy ang klase sa parehong pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Magarao. Ayon kay Mayor M M Senior, handa ang L G U na agad magpalabas ng memorandum para sa class suspension kung lalala ang sitwasyon at magkaroon ng matinding pagbaha.
Regarding po ka suspension of classes, ano, uh, naghahalat po kita ng abiso, abiso hali sa M D R R para po may basis kita sa pag-suspend ng klase. Hinahalat ta din kung igwang advice from PAGASA or D I L G para habo ta din po kayang uh, masayang ang oras kang mga uh, estudyante sa pagklase. Ano po, kaya di po kita basta-bastang nagsususpend ng klase. Pero um, ang advice naman po sa mga magurang na safety first. Kung sa hiling po ninda delikado para sa mga aki na magduman sa mga eskwelahan, sinda na po mismo ang uh, magdesisyon na di ipaklasihon ang mga aki. Pero kita po sa lokal na gobyerno kung Magarao, pirmi kitang nakaantabay sa mga weather advisory para po masigurado ta na ligtas ang satuyang mga kahimanwa.
Para naman sa estudyanteng gaya ni Elgin Magusarak, nakatulong ang mabilis na aksyon ng L G U upang hindi sila mahirapan sa sitwasyon.
Bago po kami maghali, mga ano po kami, mga seven na para po pag may suspension po, di na, di na po kami mabalik. Ano po, ning nagsususpend po sinda, ha, yan pa po kami sa bahay.
Sa panahong sunod-sunod ang masamang panahon, mahalagang manatiling nakaantabay sa opisyal na abiso at unahin ang kaligtasan dahil bagamat walang tigil ang ulan, walang kasing halaga ang buhay at kapayapaan ng bawat pamilyang Bicolano. Nick de la Cruz, C S N. Matinding trahedya sa Bato, Camarines Sur, dalawang nasawi matapos magsalpukan ang isang pampasaherong bus at tricycle.
Dalawa ang patay habang tatlo ang sugatan sa head-on collision ng isang pampasaherong bus at tricycle sa Diversion Road, Barangay San Vicente Bato, Camarines Sur, nitong Setyembre twenty bandang alas sais trenta ng gabi. Sa investigasyon ng pulisya, nagsagawa ng overtake ang pampasaherong bus na minamaneho ni alias Ed, singkwenta anyos, sa isang truck at pumasok sa kabilang linya. Dahil dito, direktang nabangga ang kasalubong na tricycle. Nasawi sa insidente ang driver ng tricycle na si alias Noli, kuwarenta y singko anyos, at pasahero nitong si Gab. Sugatan naman ang iba pang pasahero na sina alias Aida, Ann, at isang dalawang taong gulang na bata. Pawang mga residente ng Santicon, Polangui, Albay. Ayon sa report ng kapulisan, tumakas ang driver ng bus matapos ang insidente ngunit kalaunan ay kusa ring sumuko sa mga otoridad. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad at inihahanda ang mga kasong kriminal laban sa suspect. Isa sa mga most wanted sa buong Bicol region dahil sa kasong rape, napasakamay na ng mga otoridad sa Del Gallego, Camarines Sur. Naaresto sa Del Gallego, Camarines Sur ang isang lalaki na kabilang sa top ten regional most wanted person ng P R O five. Ang suspect na nasa rank eight ng lista ay hinuli sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape alinsunod sa Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven. Pinangunahan ng Del Gallego Municipal Police Station, katuwang ang iba pang unit ng P N P, ang matagumpay na operasyon noong Setyembre twenty-two. Kasunod ng pagkakadakip, dinala ang suspect sa custodial facility para sa dokumentasyon at inihahanda na itong i-turnover sa korte. Ayon sa pulisya, ang operasyon ay bahagi ng kanilang tuloy-tuloy na kampanya laban sa mga wanted na kriminal sa rehiyon. Nagdadalamhati ang pamilya ng isang estudyante sa Libmanan matapos itong malagutan ng buhay dahil sa pagkahulog mula sa sinasakyang motorsiklo. Nagdadalamhati ang pamilya ng isang estudyante matapos itong pumanaw sa aksidente sa motorsiklo na naganap pasado alas siyete ng gabi nitong Biyernes, September nineteen, twenty twenty-five sa Maharlika Highway Zone four, Barangay Bagacay, Libmanan, Camarines Sur. Batay sa paunang investigasyon, patungo sa direksyon ng Naga City ang motorsiklo na sinasakyan ng biktima ng aksidenteng madaanan nito ang isang malalim na lubak. Dahil dito nawala ng balanse ang driver at nahulog ang angkas na estudyante. Maswerte namang ligtas ang driver ngunit nagtamo ng malubhang pinsala ang biktima. Agad rumisponde ang Barangay Tanod, M D R M O Libmanan at Libmanan M P S upang magbigay ng paunang lunas bago dinala ang biktima sa Libmanan District Hospital. Kalaunan ay nilipat ito sa Bicol Medical Center sa Naga City. Ngunit binawian din ng buhay bandang alas diyes ng gabi. Nagpapaalala ang Libmanan Municipal Police Station sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho lalo na sa gabi at sa mga kalsadang kulang sa ilaw. Hinihikayat din ang lahat na iwasan ang sobrang bilis. Tiyaking maayos ang kondisyon ng sasakyan at gumamit ng tamang safety gear gaya ng helmet upang makaiwas sa trahedya. Sugatan ang mag-asawa matapos mabangga ang kanilang motorsiklo sa isang aso na tumawid bigla sa kalsada sa Libmanan, Camarines Sur.
Nagtamo ng sugat at galos ang mag-asawa matapos silang masangkot sa aksidente pasado alas diyes trenta ng gabi, Setyembre twenty sa Barangay Putot, Libmanan, Camarines Sur. Pauwi na sanang dalawa sakay ng motorsiklo nang biglang tumawid ang isang aso. Dahil dito nawala ng kontrol ang driver sa manibela. Sugatan ang mag-asawa habang nasawi naman ang aso. Ayon sa mga nakasaksi, naging madalas na raw ang aksidente sa lugar na kinasasangkutan ng mga asong gala. Kamakailan lamang naitala rin ang kaparehong insidente na nagdulot ng matinding pinsala sa isang motorista. Agad na rumisponde ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Libmanan matapos makatanggap ng tawag mula sa mga residente. Mabilis naman na isugod ang mag-asawa sa pinakamalapit na pagamutan para mabigyan ng agarang lunas. Muling nananawagan ang mga residente at opisyal ng barangay sa mga may alagang aso na itali o ikulong ang mga ito upang maiwasan ang mga aksidenteng maaring magdulot ng matinding pinsala o pagkawala ng buhay. Patuloy naman nagsasagawa ng follow-up investigation ng mga barangay tanod at kapulisan upang matukoy kung may pananagutan ang may-ari ng aso at kung may iba pang kinakailangang aksyon upang maisiguro upang masiguro ang kaligtasan ng mga motorista sa lugar. Isang paalala para sa lahat ng pet owners, ang responsableng pag-aalaga ng hayop ay hindi lamang proteksyon sa alaga, kundi pati na rin sa kapwa. Maraming bata at sanggol sa Monserrat Magarao ang nagpagamot sa isinagawang Kafuerte Medical Mission. Karamihan ay may ubot sipon, dulot ng pabago-bagong panahon ngayong tag-ulan. Alamin sa ulat ni Jim Garcia.
Sa gitna ng sunod-sunod na bagyo, kaliwa't kanan din ang mga nagkakasakit gaya ng ubo, sipon at lagnat. Ngunit sa bayan ng Magarao, Camarines Sur, may hatid na lunas at ginhawa ang Kafuerte On-the-Go Medical Mission. Narito ang report. Sa Barangay Monserrat, Magarao, isa sa mga unang pumila si Jane Peña para ipasuri ang anak na dalawang araw nang may lagnat at ubo.
Big help na po to para sa amin mga nag ano, uh, mga nagtitipid din. Ano, uh, malaking tulong na to para sa uh, mas malapit na, hindi na uh, hindi na magbiyahe ng malayo.
Ayon naman kay Barangay Chairman Jose Rodrigo, malaki ang naitutulong ng programa ng L G U Camarines Sur sa kanilang mga kabarangay.
Salamat, at least natawan kita ng serbisyo digdiyo ang Kapitolyo. Tapos, di lang po kita makuyan, mag maiba kung ano pa man ang tinatawag sa barangay. Kasi gabos man po dito sa Banwa ning Magarao, aros didigyan niya man po. Kaya ko pasalamat po ang Barangay Montserrat, saro po doon sa tinawan niya ning priority na tawan ng serbisyo adi po sa Kapitolyo.
Samantala, tiniyak ni Mayor M M Senyar na patuloy ang pagbibigay ng ganitong serbisyo para sa lahat ng Magarawenyos.
Igwa po kita ngunyan ning medical and dental mission. Dakulang pasalamat ta ki Governor LRay sa pagpapadara po ng ah, Provincial Health Office kung saan igwa kita ning libreng ah, check-up, libreng laboratory, ah, libreng mga bulong.
Uh, libreng maintenance medicine po. Dakulang tabang ini para sa gabos na Magarawenyo po na talagang every month po sinisikap ta na magbisita kita sa kada barangay. Hagad ta po sa gabos na Magarawenyo na i-avail ta ang mga serbisyo ang arog kani po dahil dakulang tabang ini para sa satuya. At gusto ko din pong pasalamatan ang satuyang mga civil service organizations kagaya ng MAIPO, ng Makamaso, ang Magarao Barbers Association at Magarao Hilot Association pagtao ng mga libreng serbisyo para sa Magarawenyo.
Sa gitna ng unos, hindi nawawala ang pag-asa, lalo na kung may malasakit na serbisyo mula sa pamahalaan. Sa Kafuerte Medical Mission, tunay na ramdam ang kalinga anumang panahon saan mang barangay. Jem Garcia, C S N.
Hindi lang baha ang dapat ikabahala ngayong tag-ulan. Paalala ng Department of Health, maging alerto kontra dengue na posibleng dumami sa mga lugar na may stagnant na tubig. Narito ang ulat.
Sa patuloy na pag-ulan at banta ng mga paparating na bagyo, muling nagpaalala ang Department of Health o D O H sa publiko na mag-ingat laban sa mga sakit na karaniwang nakukuha tuwing tag-ulan, partikular na ang dengue. Ang dengue ay isang malubhang sakit na naipapasa sa pamamagitan ng kagat ng lamok na Aedes aegypti. Sa barangay San Jose, Pili, Camarines Sur, ramdam ang pangamba ng ilang residente tulad ni Nanay Maria Cecilia Rizal. Ayon sa kanya, dahil may history na ng dengue ang kanilang pamilya, mas lalo siyang nag-aalala ngayong halos araw-araw ang buhos ng ulan. Mahirap din umano maiwasan ang banta ng lamok dahil nasa tabi ng kanal ang kanilang tahanan at hindi sila makapaglinis ng maayos bunga ng sunod-sunod na pag-uulan.
Malamok talaga, di lalo pag araw kaning mauran, talagang malamok siya. Linig lang talaga. Mm. Pero pag araw kaning mauran, di ka man makalinig na tultol, tas sige ang uran. Mm-mm. Di, pag may ng uran, saka malinig ni tultol.
Ayon sa D O H, mahalagang mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran upang maiwasan ang pamumugaran ng lamok. Kabilang sa mga hakbang na inirerekomenda ang pagtatapon ng nakatenggang tubig sa mga lata, gulong at lumang laruan, pagtatakip ng mga water container at regular na paglilinis ng paligid. Muling paalala ng D O H, sa panahon ng tag-ulan, hindi lamang baha ang dapat iwasan, kundi pati na rin ang mga sakit na kasabay nitong dumarating. Regine Bue, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ako si Nick de la Cruz. Diyos mabalos sa pagtitiwala.